Totoy!
Doña Ruby, napadaan po kayo. Ah, pa pasok po.
Toy, may dala akong mangga para sa'yo galing sa farm.
Maraming salamat po. Ah, ano pong kailangan niyo?
And Toy, nagkakausap pa ba kayo ni Dwayne?
Opo, pero hindi madalas.
Alam ko na medyo hindi kayo okay ngayon eh. Pero hindi ko kayo masisisi kasi dami kayong pinagdaanan. Toy, naging mabuti kang kaibigan sa anak ko. At nakikiusap ako. Huwag mo siyang sukuan. Kailangan niya ng masasandalan sa panahon ngayon.
Eh, kayo po. Kayo yung nanay. Paano kayo?
Hindi na siya nakikinig sa akin. Baka sa'yo makinig. Totoy, tulungan mo siya.
Ako si Kapitan Alan Monte, Pook Paraiso Police Department. Kung pinanonood niyo ako ngayon, pero patay na ako, ang masisigurado ko lang sa inyo, hindi ako nagpakamatay.
Hindi ako papayag sa ginawa nila kay Daddy. Papatayin ko sila. Silang lahat!
Dwayne, pag ginawa mo itong binabalak mo, marami ang magdadamay.
Mga demonyo ang kalaban ng pamilya ko. Papatayin ko silang lahat. Madamay na kung sino man madamay.
Dwayne!
Toy! Toy, sakto. Ako naman nangangailangan ng tulong mo. Toy, I need you to help me para mahinto na tong gera kasama ng mga Castillo. Toy, I need you to... Toy! Problema?
Totoo ba na may kinalaman ng pamilya mo sa pagsabog sa simbahan?
Totoo ba? Pinagsasabi mo? Papasabugin ko yung simbahan? Habang nakaburol yung tatay ko?
Ano sinasabi ko?
Meron akong gustong ikwento sa inyo tungkol sa dalawang pamilyang magkaaway dito sa Pook Paraiso.
Ito yung sinasabi ko.
Ang mga Castillo at ang mga Perez. Ang mga Perez, illegal na pasugalan ang pinagkakakitaan nito. Habang ang mga Castillo, droga naman ang pinupuntirya. Meron akong mga ebidensya para patunayan sa inyo ang mga paratang. Kaya kung dumating ang araw na makita niyo ako, nasa damuhan o kaya lumulutang lang sa ilog, isa lang sa mga Castillo at Perez ang may pakana niya.
Toy, hindi.
Huling tanong. At huwag kang magsisinungaling sa akin. May kinalaman ba ang pamilya mo sa pagkamatay ng tatay ko?